Ito yung pagpaparisin ko. Si Macho, tapos si Mystica. Ah, si Mystica kapatid ni Gohan, tapos kapatid din ni Angel. Tita ni Totoy. Ah, producer na din to si Mystica. Yun. To, dapat makinis yung ibon pag ipipre nyo. Tulad nito. Ito si Macho, ah, kwanto. May nag-P M sa akin, taga Bulacan. Kinakuha din to pero hindi ko na naibigay. Ah, kapatid ni Bulldozer to. Ready, ready na rin sila. Mga isang week pa. Breed-breed ko na. Napakakuan nito. Ah, kapatid ni Bulldozer, tapos kapatid din ni Totoy. Sa tatay. Tapos kapatid ng champion ko rin ng Batanes. Vandenbroek, Cross Dismit. Yun, crack fifty-two yun. Tapos naka-cross sa Black Merway. At tingnan yung mga mata nila, makikintab na. Kaya ready breed na. Ito din yung napanalo ng auction. Ito yung crack fifty-two yung babae. Tapos galang tong lalaki. Ito yung inakay nila. Araw ng Huwebes, kaya naglagay ako ng grits sa patukaan nila. Tapos ito, Bitmin Pro na may kasamang honey. Ito yung nanay at tatay ni Super fifty. Yung lap winner ko ng Matnog, tapos second overall ko ng Alpha. Multiple winner ko yun sa Ibat Club. Champion ko din ng North. North and South, nag-champion ang nila ng dalawa. Justin, crack five two. Ito rin, ah, may grades. Ito pang laban ng Allen Samar. Tapos North yung isa para masubukan. Ito yung old line dito. Ito yung producer ko. Ito yung pugad nila. Ah, natayal man lang pero kanyan, ah, tuyo na tuyo. Ito produce pa, nag-produce pa ng dalawa itong matanda. Ah, year two thousand seven itong si Ban Super B D B. Tapos yun, ito yung nanay ni Red Devil two, si Garuda. Ito, napanalo lang ko yung auction. Yan, nabili ko din yan. Ah, producer, unang anak, nag-champion, Y B O B of color, lahat ng category nag number one anak niya. Kaya binread ko dito. Pero ang pinaris ko dito dati si Red Devil Senior. Eh, si Red Devil Senior ngayon lugon. Kaya hindi ko magamit. Kaya pinaris ko rin dito sa producer ng champion.
Ito, maraming anak dito na nilagay na pinag-champion ko na. Hanggang ngayon lumilipad mga anak nito. Ito ang tatay ni Bulldozer. Tatay ni Din, Din Lance Armstrong, tatay ni Joy, tatay ni Negro, yung mga nag-champion sa akin. Ito naman si Gohan. Kinis ni Gohan. Naka-cross dito sa Henry Tan. Ito yung anak niya. Oh. Tingnan nyo mga kuwan nila. Ah, buto, malalaki. Ito, sasalpakan ko na rin mamaya, pang south tapos north. Yung mga healthy inakay. Ito, hindi sila nagtitira ng pagkain. Ah, ito, stone grits na lang yung tira. Kunti-kunti lang ako magpakain. Ito yung anak niya, sunog, sunog na checkered. Tapos yung pugad, ito, pag healthy yung pag-breed, ganito talaga. Hindi pa ako nagpalit pero tuyot na tuyo. Ito yung naka-pair natin. Benito. Tapos ito kay Boss Richard. Kaya mga breed natin, ah, producer na rin mga yan. Ito naman si Mariposa. Naka-cross kay Ansong Ong. Vegeta. Legit po yan, Ansong Ong. Ito si Raymond. Ito, napanalan ko rin din siya option. Naka-cross kay Black Devil. Si Black Devil, ito ang nanay ni Kirara. Producer na ng winner to si Black Devil. Ang tatay naman nito si Paul George, yung champion ko ng North and South. Naka-cross sa Black Merway. Kaya ganito ang kulay. Blue bar ang tatay niyan. So, susubukan ko dito. Ito yung nanay ni Totoy, si Volta. Ito yung anak nila. Healthy. Maganda yung mga inakay. Ito naman yung tatay. Ah, kapatid ng O L R. First overall A S M. First race ng A S M. Ito, kapatid. Galing kay Sir Ace. Yan, si Loro Crack fifty-two. Ito. Yan, sinubukan kong ipares dito sa Speedbird na Justin. Ah, baka sakaling makachamba. Ito, bago lang din sa akin. Ah, auction din to. Nabili ko rin. Tinitesting ko dito ngayon. Ito, yung matanda natin na Crack fifty-two. Producer pa rin ng dalawang inakay yan.
Ah, huling inanak nito sa akin, winner ng North. Itong ko lang nakaraang karera. Ito naman si Igayap, si Gami. Yun ang pinares ko sa kanya, si Sanggoku. Yan ang tatay ni Angel, tapos Gohan. Ito, makinis na. Ready ko na rin to, malapit na pumisa. Ito rin, crack fifty-two, tapos Vandenbroek. Iwawalay ko na inakay. Ito rin yung kwan, si Angel, tapos si Lance. Champion ng Batanes, tapos champion ng South. Ito yung anak nila. Ah, sinubukan ko silang pagparisin. Ulit, may nag, inanak na, inanak na sila na naging winner. Ah, Bali Genetics, champion to champion. Ito yung mga nakasalang ko. Kaya mga boss, ito yung mga nakasalang ko lang para yung mga P P M sa akin. Ito lang yung mga ibon na nakasalang ko. Kukunti ako gumamit ng breeder. Ito lang. Tapos ito yung mga iba. Ah, ito mga nasa taas to, binaba ko lang. Ah, napili ko to na gagawin breeder. Ito, palugon na yung mga iba. Ito, yung nasa taas to mga to, binaba ko yung kwan dyan. Bali, apat yung binaba ko. Gagawin kong breeder. Mga anak sila ng champion. Ito naman si Paul George, tapos si Fantastic. May isa silang anak. Parehong producer. Ito champion to si Paul George. Ito producer ng champion. Ito naman si Red Devil, uh, kwan lugon pa. Kaya hindi nagagamit. Ito yung mga ginagamit nating gamot mga boss. Uh, tuturo ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit kong gamot. Uh, supplier tapos breeder. Ito po yung ginagamit ko tuwing Lunes. Ito bihis pang flashing. Ito po yung ginagamit ko pag karera na. Tapos pwede rin to sa breeder, three days na dire-diretso pag pa-flashing nyo bago nyo isalang. Tapos ito unang Lunes. Tapos sa pangalawang Lunes, ito naman ginagamit ko sa flyer. Ito. Hindi sila magkasunod, magkasabay-sabay, magkasunod-sunod lang. Tapos pangatlong Lunes, ito naman Orny.
Para mapla-flashing, para hindi ma-immune yung kung ito, kung dire-diretso kasi na bihis tapos four in one para sa akin, may immune na yung papasok na sakit sa kanila. Kaya iniba-iba ko tuwing Lunes. Tapos ikaapat na Lunes, ang gamit ko naman eh, yung oregano tapos bawang. Paghahaluin ko na yun. Ito ang ginagawa ko, pinag, ini kinakapsul ko. Kasi ito may, may presyo, kaya sayang pag tinubig nyo tapos hindi maubos. Pag araw din ng karera, ito, gabi ng linggo, kaya umaga ng Lunes, pwede nyong patakan ng anti-canker. Lalo na pag malayo ang karera, kailangan nila to para yung nainom nilang tubig malilinisan. Tapos malilinis ang ngalangala nila. Tapos normal paligo sa tanghali. Isang beses lang ako gumagamit ng shampoo tuwing Lunes lang. Tapos sa Huwebes, paligo ulit pero clean water na. Wala na pong halo na gamot. Ito ang kagandahan kasi nito, hindi nagsusugat yung dibdib. Tapos magpupulbos ibon sa ikalawang araw, nagpupulbos na. Pwede rin yung wala tayong pag sobrang makuto yung ibon, pwede yung gamitin din yun, pero banlawan nyo. Kasi masyadong matapang ang malatayon. Ginagamit ko rin yun, pero dapat alam nyo ang paggamit. Kalahating takip, kalahating timba ng tubig na maliit na timba. Ito ah, tuwing Lunes tong mato. Tuwing araw naman ng Martes, ito ang hinahalo ko sa tubig nila. Probiotic. Tapos, ang subo ng gamot naman, ito Astro Capsule para makarecover na. Ito yung sa Martes. Tapos sa Miyerkules, sa tubig naman, ito, uh, Vitamin Pro. Yan. Yan ang gamit ko pag Miyerkules, Vitamin Pro. Ito naman pag Huwebes, Honeybee na may apple cider. Pareho lang po ito, breeder tapos flyer. Ito po ang ginagamit ko. Ito sa inakay, pag two weeks na, sinusubukan ko na every other day. Depende, kapag maliit yung inakay, talagang araw-arawin ko hanggang lumaki. Nasa Huwebes na tayo. Ah, tapos na tayo sa Huwebes. Ito yung gamit sa Huwebes. Sa Friday ito, pag araw ng loading sa umaga. Ito ang pinapabaon ko, electrolytes na Protolite. Yan, ah, sa Friday yan ang hinahalo ko sa tubig umaga. Tuwing hapon, ah, plain water lang po ang binibigay ko. Hindi po nagbibigay ng mga gamot sa tubig nila pag hapon. Plain water lang. Tapos ang subo naman ng gamot noon sa Huwebes, Astro Capsule, ah, sa umaga. Tapos ito naman sa Huwebes din to, ah, Super B twelve. Ito, ah, ginagamit ko rin to para maganda yung dugo.
Tapos ito, pag medyo may budget, may budget kayo ito, araw-araw, umaga hapon, breeder tapos flyer pag kumakarera na, tapos nakasalang na breeder. Hanggang inakay pwede ito na gamitin. Ito Victory medyo mura. Kaya dito rin ako nagkuan sa Victory. So napakasimple lang gamitin, may instruction naman po dyan. Uh, ito uh, electrolytes din, uh, panalubong. Ito yung essential, uh, ginagamit ko din yan. Ito lang yung ginagamit ko mga gamot mga boss. Uh, hindi na tayo magamot kasi pag magamot din tayo, kawawa din ibon. Laging napipirsa yung katawan nila. Importante malinis, maganda yung pagka-flashing nyo. Ito rin ang purga. Dalawang, dalawang beses kayo magpurga sa isang buwan. Kapag un, unang purga, halimbawa nagpurga kayo ng A one, pag three months na yung inakay, ulitin nyo ng A thirteen. O, tapos buwanan na lang, buwanan. Nagpupurga ako three months ako nag-uumpisa magpurga ng inakay. O, napakakuan na po yan. Malinaw na po na pag kakuan ko sa inyo, ah, pag topic ng purga para sa akin. Ganun po ang ginagawa ko. three months magpupurga ako ng A one, tapos ulitin ko ng A thirteen para mawawala na yung talaga yung mga itlog ng bulati nila. Tapos maintenance nyo na po yun, buwanan. Depende sa gusto nyo. Pero iwasan nyo magpurga pag nagbunot kayo ng pakpak tapos buntot kasi masisira. May eighty percent masisira ang pagtubo ng pakpak. Nasubukan ko na po yan. Hanggang doon na lang mga boss. Maraming salamat. Uh, kung may mga katanungan po kayo dito, ay comment nyo na lang sa video, kaya P M nyo po ako. Napakalinaw po ng pagpapaliwanag ko. Kukunti lang ginagamit kong subong gamot. Ito lang ang sinusubo. Tapos ito. Tapos ito. Lahat na, halo sa tubig, patuka. Itong mga to, pwede nyong hilalo sa tubig o patuka. Kung may kwan naman kayo, pwede nyong ikapsul. Pero hassle na masyado. Na mas maganda sa patuka. Ito, pwede nyo din ikapsul to kasi medyo may kamahalan. Ito sa tubig, Huwebes, kasama ng honeybee. Itong honey, mabibili ito sa Mercury. Para hindi na kayo magdalawang isip kung puro kaya hindi. Ito, Canadian honey. Ito. Pero may bago tayong honey susubukan, binigay sa atin ng tropa. Si Boss Duque. Shout out Boss Duque. Mag-ingat ka dyan lagi sa Israel.
Ito lang, ah, napakasimple lang po yung ginagamit kong gamot. Hindi po ako magamot. Ah, nasa breeder na din minsan tapos pagtos. Itong mga gamot panuporta to para hindi bibigay din yung ibon. Kailangan din ng ibon itong gamot. Pero walang gamot na pampabilis para sa akin. Nasa sa inyo yan ang pagpapabilis ng ibon. Ay, maraming salamat mga boss. Labas mga boss. Yan po ang kulina.